Downgraded version of Moira.
Nay, akala ko po ba okay lang sa inyo yung
Okay ako! Ilang beses ko ba sasabihin sa inyo na okay ako?
Kaya ka po ba ganyan kasi hindi niyo tanggap yung naging desisyon ni tatay? May iba na po siyang girlfriend.
I told you before, I'd rather have her end up with Dad kaysa sa Lynette na yun. No way! May wala kang magagawa. You have to accept na may bago ka ng buhay with your new persona, and that includes not having Dad in your life.
Is, ako na lang maglilinis ng coat ni Doctor Lynette. Akin na. Ho? Hindi mo na kailangan ipa-dry clean to. Ako na lang maglilinis.
Di ba may kasabihan? Tsaka mo lang marirealize ang kahalagahan ng isang tao kapag nawala na sa'yo.
May kailangan akong punta sa E C G.
Yeah.
Lalabhan agad?
Kagabi ko lang binigay sa secretary ko para ipa-dry clean. Pagpunta ko sa clinic, nandun na siya.
Kahit anong paninira mo kay Lynette, hindi na uubra sa akin yan. I am not buying it.
Kahit sabihin ko sa'yo na si Lynette ang naglaba ng coat ni R J, I wouldn't trust that scheming snitch. Expertise niyang mang-agaw at manira ng relasyon.
Ayaw mo bang ipaalam kay R J na ikaw yung naglalaba ng coat niya?
Ako yung may kasalanan kung bakit nadumihan yung coat ni R J. Kaya naisip ko na ako na lang maglaba nun. Pero yun lang yun.
Dahil may feelings ka pa sa kanya. Ginagawa mo yan dahil mahal mo pa si R J.
Claire, nagkakamali ka. Huwag mo sana bigyan ng ibang kulay itong ginagawa ko para kay R J. Wala naman itong ibig sabihin eh. Ah, sige, mauna na ako.
Lynette, yung mga galawan mo yan, alam ko na yan. Babae din ako. Kaya alam ko yung nararamdaman mo.
Claire, pwede ba? Bitawan mo ako. Wala kang alam sa nararamdaman ko.
May feelings ka pa sa kanya. Huwag ka na nga magsinungaling. Nakaka-insulto na eh. Umamin ka na.
Sige, aminin ko. Mahal ko pa rin si R J. At kahit kailan hindi nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Kahit ilang beses ko pang itago, alam ko dito sa puso ko na si R J lang ang lalaking mamahalin ko. Yun yung gusto mong marinig, di ba?
Pero Lynette, tinanong kita kung may feelings ka pa kay R J. Ang sabi mo, wala.
Alam ko. Sinabi ko lang yun dahil yun ang makakabuti para sa amin dalawa ni R J. Pero Claire, huwag kang mag-alala. Hindi ako manggugulo. Hindi ko aagawin sa'yo si R J. Maniwala ka sa akin.
Pero paano naman yung nararamdaman mo?
Hindi na mahalaga kung anong nararamdaman ko. Ikaw na ang pinili ni R J. Kung ano man meron kami noon, wala na yun, tapos Na yun. Si Annalyn na lang talaga ang nagko-connect sa amin dalawa ni R J. Kaya Claire, makakaasa ka sa akin. Hindi ko aagawin sa'yo si R J. Hindi ko guguluhin kung ano man ang meron ninyong dalawa. Sige, mauna na ako.
Lynette, ngayon alam ko na kung bakit ka nagustuhan ni R J.
Alam mo, Jerry, sa lahat ng binalita mo sa akin, ito ang pinakamaganda. Sana nga, totoong nagkabalikan sina R J at Claire.
Ang alam ko, confirmed. Sinabi sa akin ng kaibigan kong doktor sa Apex. At in-announce ni Giselle kagabi.
Then, that's good. Alam mo pare, I know Claire. Iniwan niya si R J na hindi man lang nagpaalam. Kaya hindi ko na-expect na babalikan pa siya ni R J.
Eh, baka naman nag-reconnect ang mga feelings nila.
Then, that's good na nagkabalikan sila. As long as wala na sa buhay ni R J si Lynette, then that's what really matters to me. Sana nga, tuluyan sila magsama habang buhay para wala na hadlang sa amin ni Lynette.
Talaga? Umalis si Doc Lyndon?
Oo, Dok. Ang alam ko last week pa siya umalis papuntang Dubai para daw yun sa isang conference eh. Tapos bago yung flight niya, umabsent na siya. Baka siguro nag-ayos ng gamit.
Hindi man lang siya nagpaalam sa akin.
Uwi? Sa'yo hindi magpapaalam si Doc? Parang imposible naman yun. Eh, kada kausap ko yun si Doc Lyndon, wala yung bukang bibig kundi ikaw.
Ang weird nga eh. Kasi ang tagal niya na akong di binibisita eh. Hindi nga siya pumupunta ng Apex. Ba't kaya?
Dok, baka naman binasted mo na.
Uy, walang ganun.
Eh, kung hindi naman yun, eh, siguro may dahilan yun, Dok. Kaya hindi nakapagpaalam sa'yo. Eh, at least kay Doc Carlos, nakapagpaalam siya.
Nagpaalam siya kay Doc Carlos?
Hmm. Kasi, ang sabi niya sa akin, bago siya lumipad, nung umabsent siya, eh, kikita niya daw si Doc Carlos. Eh, baka nagpaalam. Eh, alam mo naman yung dalawang yun. Dikit na dikit yun, di ba? Alam mo, Doc, ba't hindi mo lang tawagan? Para sa kanya mismo marinig kung bakit.
Wait lang. Hindi sumasagot eh.
Eh, baka busy. Kasi, imposibleng hindi ka sagutin din yan pag ikaw tumatawag. Ah, text mo lang, Doc. At least makikita niya, di ba? Ah, so, ayun, Doc. Text mo lang. Sasagot yun pag nakita niya yan. Una na ako, may duty pa ako, Doc, ha?
Thank you. Thank you, Nurse Vic.
Buti nakita ulit kita dito, Doc.
Thank you, Nurse Vic.
<laughs> Ingat!
Ingat.
Sorry kung hindi na kita nasabihan sa pag-alis ko. Mabilisan kasi. Don't worry. Mag-usap na lang tayo pagbalik ko.
Oh, malungkot ka ba?
Hindi naman.
Umiyak ka ba?
Hindi po.
May nangyari ba?
Sinubukan ko po kasing bisitahin po kahapon si Doc Lyndon sa East Ridge. Pero wala na po pala siya doon. Umalis na po siya. Di ko po alam na pumunta na po pala siya ng Dubai. Tapos di man lang siya nagsasabi sa akin. Alam mo po ba, hindi niya nga sinasagot yung mga tawag ko eh. Bigla niya na lang akong di pinapansin, hindi niya ako kinokontak. Di niya man lang sinabi sa akin saan siya pupunta.
Bakit malungkot ka?
Siguro po kasi akala ko may something sa amin, ganun. Kaso siguro nga lang po, ako lang naman talaga yung umaasa. Ako lang yung nag-iisip na may something nga. Siguro po hindi naman talaga ako mahalaga sa kanya kasi hindi niya man lang sinabi sa akin na alis pala siya eh. Alam niyo po, sa tagal kasi nakasama ko si Doc Lyndon, natutunan ko na rin kasi siya magustuhan po eh. Tapos na-realize ko yun nung hindi niya na ako tinatawagan. Nung hindi ko na siya nakikita, parang na-realize ko na may miss ko pala siya. Tapos nung time na magko-confess na ako, yun, wala na siya.
Naku, apo. Pagka ganyan na maraming hadlang para sa damdamin mo sa kanya, baka naman hindi kayo para sa isa't isa. Alam mo ba dun sa pinanonood kong K-drama, ang destiny mismo ang gumagawa ng paraan para magtagpo si Park Seon-mi at saka si Jin Yu. Ayun, alam nila na sila ay para sa isa't isa. Kasi baka naman mamaya, pang friendship lang talaga kayo ni Doc Lyndon. Alam mo, a- ang dapat mong hanapin, yung katulad ni Park Seon-mi. Isang lalaking may paninindigan na nakatayo sa mga paa niya na kaya kang ipaglaban. Isang lalaking matipuno ang katawan na kaya kang Ipagtanggol sa mga gustong umapi sa'yo. Kaya kang i-comfort kung meron mang mga panahon na gusto mong meron kang masasandalan. Sa isang tingin pa lang niya, kalmado ka na. Sa mga ngiti niya, ay, mapapawi ang lungkot mo. At higit sa lahat, cute na, gwapo pa. Malay mo, baka isang Korean Oppa Prince Charming ang maging first love mo.
Ay, naku si Lola. Ela, wala pong ganyan sa totoong buhay. Sa k-drama lang may ganyan. Tsaka masyadong perfect naman po yung sinasabi mo. Walang ganun.
<laughs> Ay, nako. Na, sino yan? Si Doctor Lendo. Oh, who's that? Sino? Hindi. Ang tangkad naman itong lalaki. Ay, hindi. Hindi si Doctor Lendo. Koreana na bunga na na bebto ni Lola. <laughs>
Ah, excuse me po. Ano po nangyayari dito?
Gusto niya na kasing umuwi at gusto niya nang umalis. Sabi ko, hindi pa pwede. Ayan, ayaw niya na makinig sa akin.
Ano po bang pangalan niya?
Irene. At saka, ganyan talaga yan eh. Kapag hindi niya nakukuha yung gusto niya, nagkakaganyan siya.
Kausapin ko po siya, ha? Hello, Irene.
ناقصتك مقاضي طازجة؟ اطلبها الحين من هنجر ستيشن ماركت.
Ako si Doktora Adeline Santos, pero pwede mo akong tawaging ate. Alam mo, makinig ka muna kay mami mo, ah. Hindi ka pa kasi pwedeng lumabas sa ngayon, eh. Pero para sa'yo naman yan. Kung gusto mo, maglaro muna tayo?
Ayoko! Gusto ko na lang umuwi!
And you don't talk to your ate that way. Tsaka dapat makinig ka sa mami mo.
Ayoko!
<coughs> Excuse me. <clears throat> I mean, you don't talk to that kid in that manner.
So first thing we have to do to manage tantrum is to understand them. It's not always easy, since tantrums are generated by a lot of factors like fear, anger, sensory overload. And in this case,
Gusto ko na umuwi eh.
frustration, I guess.
Okay, so since you abruptly interrupted me, what's your brilliant idea then?
For tantrums that are not dangerous, the goal is just ignore the behavior.
Hmm.
Huh? Ito yung sinasabi?
Oh.
So, you're telling me I should just ignore the kid's behavior?
I mean, in this case, it is best to withdraw all kind of attention, since even negative attention like reprimanding or trying to persuade the child to stop has been found to reinforce the behavior.
Excuse me lang ah. Why should I listen to you? Who are you anyway? Lah, huwag mo nga ako daanin sa pagpapa-cute mo.
I mean, did you just say cute? I mean, does it mean I'm cute to you?
No! No, that's <laughs> not what I meant. Ang feeling mo ah.
Okay, okay.
Chuming.
Okay, relax. Um, now I can see that you are shaking and trembling and clench your fist, jaw manifest, furrow eyebrow, and lastly, let skin on the face. So those are the warning signs of anger. So if you want, um, I can help you manage your anger.
Ay, wow. Ako pa yung galit ngayon. Ay, wow. Ako pa talaga yung galit ngayon.
Gusto ko lang naman umuwi eh.
Wala naman ako sinasabi. <laughs> Bastos ka!
Um, I, I mean, I'm not bastos. I was just trying to save you.
Eh, you almost kissed me!
You're the one who was above me. I mean, your face already inches from me. Um, it was just accident.
Eh kasi kung sana hindi ko umepal, eh di sana hindi tumakbo yung bata, di ba? Sana walang problema. Sana hindi ako natulak. So kasalanan mo. Dahil mo kasi sinasabi.
Okay, okay. Slow down.
Yabang-yabang nito. Kala lang cute siya.
Okay, okay, calm down. Um, actually, I don't know what you're saying.
Yun na nga eh. You can't understand anything but you keep on talking.
Um,
Doc? Doc? Sorry ka na. Sabihan mo sorry.
Sorry po.
it's okay. Lapat. Oh. Oh. Uh, see? At least something good came up from incident. Can we just stop arguing? Maybe we just got off on the wrong foot. Um, by the way, I'm Kim Young. But you can call me just Oppa.
Opa. Upakan kita dyan eh.
Oppa, kan, kan, kantakina?
Oo, upakan kita.
What does it mean?
Ano, ah... Uh, upakan kita means... That's good to hear.
Okay, me too. Uh, so, uh, nice to meet you, Doc.
Uh, Claire! Claire, excuse me. Ano? Nakausap mo na ba yung ahas? Umamin na ba siya sa'yo?
She already admitted everything.
O, anong ginawa mo? Sinampal mo ba? Sinabunutan mo?
We are fine.
Ah, wait. Trinaydor ka ng so-called friend mo and yet wala kang ginawa?
Dahil wala siyang masamang intensyon. She's not that kind of woman.
Claire naman, nagpapaniwala ka ba sa babaeng yun?
Bakit hindi? She is my friend and I trust her. Morgana, I don't have to overreact or do stupid things just to feed your ego.
Well, then you're acting really stupid.
Morgana, I am not insecure. So, if you're trying to sabotage my relationship with Lynette, huwag mo nang ituloy. Dahil hinding-hindi na ako magpapauto sa'yo. Oh, maybe I am stupid. Dahil nakinig ako sa'yo.
Dahan-dahanin yung pagsasalansan sa service, ha? Dalhin niyo na doon. Dahan-dahan na, baka matapon. Yan.
Diyosa, Chang, sigurado ba kayo na wala na kayong naiwan, ha?
Hmm.
Kasi malayo yung pupuntahan natin.
Ay, oo naman, Lynette. Naasikaso ko na lahat at nabilin ko na rin kay Diwa kung paano niya aasikasuhin ang cafeteria.
Eh, Lynette, ah, okay ka lang ba?
Okay po ako. Wala naman po ako naiwan.
Hindi, hindi yun. Ibig ko sabihin, okay lang ba?
Chang.
Oo.
I'm so excited to do this.
Ah, Dad, una na ako sa service.
Ah, sige, anak.
See you.
Ah, Tay, sasama po kayo sa medical mission?
Hindi kasi makakasama si Ate Giselle, anak. Masama ang pakiramdam, kaya she asked us to go with the team.
Doc Annalyn, I'm so excited to do this. It's my first time to join a medical charity drive at kasama ko pa si R J.
Ah, Annalyn, baka gusto mong sumama sa amin.
Ah, anak, sige. Sumama ka na sa kanila. Kasi medyo masikip na dun sa service natin. Ang daming mga gamit.
Ah, Nay, Tay, doon po kasi ako sasakay sa service po namin ng Nurse Evan at Nurse Karen eh. Kaya thank you na lang po.
Sige.
R J, I forgot something in your office. Can you come with me?
Sure. Excuse us.
Nó marketing của khẩu trang đấy.
Nia ba, mana kinuana. Na. Tapos kasi masela is hinati ko yan. Tapos, beliran. Ganyan. Ganyan. Guys. Mm. Na. Manipis sa mana tingka, guys. Ah. Manipis sa gera, guys. Ang nipis-nipis. Masarap. Ya, dapat ganyan niya makasakit. Kasi wala kaming covers. Ayan na guys, linuluto na. Kailangan. Ayan guys. Kailangan guys, sabdaguan sa lana siya bekani. May pa. Hindi. May olive oil. Olive oil. Ayan guys, diba guys? Yan, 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 yan. Ganyan sis, yan. O, diba? Yan. Yan. Tingnan mo yan. Ayan, o.
Masarap, masarap niya. Crunchy. Zen, kumenya kani sis.